Rusi, sirain. Rusi, pang mahirap. Rusi, magastos sa gas. Yun mga ka-best friend, welcome back dito sa ating channel. At syempre naman, panibagong araw, panibagong vlog na naman sa ating YouTube channel. At syempre, may bago na naman tayong pag-uusapan dito sa ating channel guys. Please click the subscribe button and click the bell. Click nyo po yung all para lagi po kayong updated sa ating mga vlog, no? So hindi pa tayo nakauwi ng Cagayan. And then yun, meron tayong mga comments doon na i-review at mga sinasabi nila na mga negatibo sa isang brand na kung saan ay meron tayo na ginagamit. So isa na dyan yung Rusi Chariot, Gala 125 at iba pa na unit ng Rusi. So ayan, tingnan nga natin mga ka-best friend kung gaano ito katibay itong sinasabi nila nga unang-una, sabi nila yung Rusi pang mahirap lang, no? Ilan sa mga nagsasabi niyan ay meron silang karanasan sa Rusi na nasisira. Kumbaga sila po ay naka-experience na ng mga damage dun sa kanilang unit na Rusi. So yon, ang ilan mga ka-best friend na nakaranas niyan ay nagfi-feedback ng mga masasama, no? So ayun nga mga ka-best friend, sana bago tayo magsabi ng ganyan ay pag-isipan natin ng maayos, no? Sabi nila yung Rusi ay pangmahirap lang. Hindi naman po lahat ng naka-Rusi ay mahirap. So meron tayong mga kilala, tropa at mga kaibigan din na may mga Rusi pero may mga four wheel sila. So yan ang itatak natin sa isip na hindi lahat po ng naka-Rusi Motors ay mahihirap. At meron din talagang mayaman ang mga gumagamit mga iba big bike, yung 400cc ng Rusi at 250 yung Titan FI. So ayun, ayan po yung unang kino-comments nila yung Rusi ay pangmahirap yan. Hindi 100% po hindi ako naniniwala sa ganyang kasabihan. Kasi ang motor, mamahalin man yan, hindi siya mamahalin o mamurahin lang siya. Ang importante dito guys ay tumatakbo, parehas lang may gulong, parehas tumatakbo. At ang pinagkaiba po dyan ay ano lang naman, brand at ang ibang pyesa. Pero ang performance o yung serbisyo ng isang klaseng motor ay parehas lang yan mga ka-best friend. And then ang next po na negative, sabi nila ang Rusi Motors daw ay magastos sa gas. So 100% po, hindi ako basta-basta naniniwala dyan sa ganyang comments, no? Katulad ng aking Chariot, sabi nila napakagastos daw sa gas at hindi pa nga umabot ng ano, hindi pa siya umabot ng ilang taon ay napakabilis niya na makagkonsumo ng fuel. So alam niyo ba kung bakit gumagastos o nagiging matakaw yung ating motorsiklo? Dahil po kulang sa maintenance o pabaya tayo sa ating motor, o di kaya ay Hindi po natin naalagaan ng maayos pagdating po sa pagpapalit ng tawag nito, ang langis sa carburetor, hindi nyo nililinisan at sa air cleaner. Yan po yung isa sa mga dahilan na kung bakit magastos yung ating Chariot o yung ating motorsiklo, no? So dati, experience ko ang ating Chariot nung kinuha ko sa Rusi ay medyo matakaw sa gas at may konsumo po talaga. Ngayon, pinatingnan ko sa expert na mekaniko doon sa amin, ay sabi niya, lilinisan lang po yung air cleaner, lilinisan lang po ang carburetor at papalitan ng spark plug. So yun, nung ginawa natin yon, pinagawa natin sa kanya ay naging okay na po lahat. And then meron tayong vlog po noon na sinukat natin yung kilometer per liter na umabot po siya, sa patag lang po yan ha, at konting ahonin, umabot po siya ng 27 kilometer per liter, dire-diretso po yun. So hindi po lahat ng unit ng Rusi ay ano po, magastos sa gas. So yung iba kasi hindi pa talaga nila na-experience, humusga na sila ng humusga sa unit. Nagkaroon na tuloy ng pagdududa yung iba nating tropa nga may motor na Rusi. So ayun nga mga ka-best friend, at hindi lang po yun. Ang monthly daw po ng ang monthly lang po daw ng Rusi, mga unit ng Rusi daw ay hindi na daw nagkakalayo sa ano, sa mga branded, no? For example, ang monthly po ng Honda Click ay nasa 3,800 o to 4,000, no? And then ang monthly po ng ano ng Rusi Sparkle ay nasa 3,800 to 4K din. So same price at same din po yung displacement ng unit na yan. So alam niyo ba kung bakit ganyan din yung price niya? Kasi yung Rusi Sparkle ay FI na rin. Liquid cooled na rin siya. At mas pinangas pa yung forma niya. So marami na po kasing advantage dito sa Rusi. So nag-upgrade na po yung mga unit ng Rusi, unlike nung una pa, yung dati, yung scooter nila, nakakuha ko nun ang tinatawag na Rusi Gala 125, carburetor type pa rin siya, at yung kanyang mga flarings ay hindi pa gaano makapal. So nung kalauna na, nung bandang huli na, 2024, 25 hanggang ngayon, na naglalabas na sila ng mga FI, no? Actually, yung FI nila ay nakaraang taon pa yan, na nasa 2022 meron na, may FI na. So habang tumatagal mga ka-best friend, ang unit, mga unit ng Rusi ay nagkakaroon na po ng pagbabago, pag-upgrade. So yung nakakuha ng mga unang model, hanggang ngayon po tumatakbo pa rin. So may nakikita pa rin akong Rusi Chariot na lumang modelo po, yung kanyang windshield po ay flat, no? So Tumatakbo pa rin mga ka-best friend at yun, good engine pa rin, good engine, na may maintain pa rin ng may-ari. At ang kagandahan dun yung pangilalim niya guys, ang pinalitan lang po dun ay yung bushing at maintenance niya sa gear oil. So yun ang kagandahan sa mga unit ng Rusi. Medyo magaan lang yung magaan lang yung maintenance yun. So yun mga ka-best friend. At yung isa pang sinasabi nila mga ka-best friend na yung Rusi daw po ay sirain. Naku! Ang totoong kwento po niyan kung bakit naging sirain yung isang unit po ay pabaya yung driver. Walang maintenance sa oil, wala pong car wash, wala pong linis yung mga pangilalim kaya mabilis kalawangin. Yon. At laging natutumba, no? So yan yung mga kadalasang issue kung bakit hindi tumatagal yung motor, bilis masira, no? Yung alam natin yung driver na tinatawag na kaskasero, doon po talaga nagsisimula yung pagka-damage nitong ating motor o di kaya ng ating chariot. So may kikilala ko niyan, grabe, napakabilis niya guys magpatakbo. Hindi umabot ng ilang buwan yung kanyang motor ay nagkaroon na ng lamat. And then yun nga, binalik niya sa kasa at ang marami siyang sinasabi nga negative tungkol sa motor, maraming sira daw. Maraming basta etc. etc. na mga negative. So yun nga mga best friend, kaya nagkakaganon kasi po pabaya po tayo sa ating motorsiklo, hindi po natin inalagaan ng maayos. Lalong-lalo na yung maintenance na tinatawag ay hindi po nagagawa. So ano ba yung dapat gawin natin sa ating motor? Siyempre, unang-una dapat alagaan natin, ingatan. At dahil po yan installment may ano po yan, may pinagkasunduan sa kasa, ay dapat po talaga ingatan ng gumagamit o yung umutang. So, and then next natin mga ka-best friend na pag-usapan itong ang ating Rusi Chariot. So, ito natatawa ko dun sa nag-comment sa atin dun sa ano sa YouTube channel na meron siyang ano, meron siyang yung parang tok-tok din na hindi natin tatawagin sa ibang brand o sa anong klaseng brand, basta tok-tok siya, yellow and FI din, FI. Sabi niya, boss, bakit po hindi ka kumuha ng FI na Chariot, mas matipid pa, mas maganda pa guys na mas maganda pa na ganito yung kunin mo kasi ang isang litro mo ay abot ng mahigit 30 kilometers to 40 kilometers, no? At sabi niya ay matibay pa. So talagang kinontra ko siya doon. Sabi ko, bro, yung bukyo mo ba kaya ba magkarga ng 20 to 25 container na ano, na tubig?
Sabi niya, ay ibang usapan yan bro, pagdating sa kargahan. So yun nga sabi ko sa kanya, sabi ko, kumuha po ako ng ganitong unit, hindi po pang ano lang, hindi lang po pang tambay-tambay o panggala-gala lang, no. Kumuha ko ng unit na to para pwede siya pangkargahan, pwede pang camping, makapagdala ng mga gamit na mabibigat o gamit na yung merong haba na mahigit 2 metro. So yun ang sinabi ko sa kanya, hindi po lahat ng hindi po lahat ng tawag nito, hindi po lahat ng unit ay yun na yun yung para yung kumbaga yung matutugma sa iyo, no? So kumbaga yung kategorya. So kukuha ko ng unit para talaga dito para kung saan, no? Katulad niyan, kukuha ko ng bokyo o trike, tawagin natin sa Bajaj R. Kukuha ko pang service lang siya. Hindi ko siya gagamitin sa pangkargahan ng semento, pangkargahan ng tubig kasi mas masikip, mahirap siya kargahan at limited po yung space ng ganong tok-tok. Unlike dun sa chariot na makarga ng 20 containers, 20 na bag na semento, buhangin na sako-sako, di kaya dun ano lang sa loob ng chariot. So yun po yung mga advantage at pinagkaiba nitong tok-tok at nitong chariot, no? Meron pong merong patutukuyan kung saan niya gamitin yung isang bagay, no? Alangan naman kukuha ko ng Bajaj RE tapos gagamitin ko sa pangkargahan, kakargahan ko siya ng 20 sa bag na semento, kargahan ko ng 30 sakong buhangin, kargahan ko siya ng 25 container na tubig. Ano mangyayari sa tok-tok o yung Bajaj RE, di ba masisira? So yun nga po yung iba kasi ang bilis nilang maghusga sa kapwa nila na merong RUSI o di kaya merong mababang uri ng motorsiklo. Kumbaga, yun ang pagkasabi nila, yung RUSI andito po sa pinakababa, yung RUSI na unit ha. Then paangat ng paangat po yan, yan na po yung mga branded. So hindi po ako naniniwala na ganyan ang pagka-level ng pangmotorsiklo, no? Ang motorsiklo po, kahit anong branded po yan, basta magagamit, tumatakbo, may preno, may ilaw, no? Pwede na po yan sa pang-araw-araw. So, ang problema doon na sa tao, kung masyado siyang ma-pride, masyado siyang mapagmataas, mayroong pinagpipilian, yun ang problema guys. Kaya nasa tao po talaga yung problema. Hindi makontento ng kanyang motor.
Kaya yun mga ka-best friend, sa mga nagsasabi dyan ng RUSI ay sirain, hindi pa ako naniwala 100% na sirain po yung RUSI, no? So nasa driver po yan, sa mga nag-aalaga at sa mga may-ari kung paano nila alagaan, no? So ito, may kwento ko lang sa inyo. Meron po tayong kaibigan na merong branded din at nagkaroon ng diferensya. Binalik niya yung unit and meron din siyang feedback dun sa unit na yon. So di ba, hindi lang po talaga iisang brand lang yung nagkakaroon ng depekto, kundi yung mga ibang brand din. So ayun, mga ka-best friend, no? At sa mga nagsasabi ng negatibo sa mga motor na sa tingin ay cheap o yung mumurahin, wag po kayong basta-bastang manghusga kasi hindi po yan pang makatao na datingan. Pag tinira niyo po yung motor, para niyo na pinersonal yung may-ari ng motor, no? So yan lang ang sinasabi ko sa inyo mga ka-best friend, kung branded motor mo ay wag po natin na husgahan yung ating mga kapatid na merong mababang uri ng klase ng motorsiklo, no? O yung sinasabi, yun nga pagkasabi nila. Pero yun, thank you, thank you guys sa panonood ninyo. At yung ating RUSI Chariot, hindi pa tayo nakapag-vlog dahil nasa Cagayan pa. Pagbalik natin guys, tsaka tayo mag motor, no? So RUSI yung gagamitin natin doon kasi pagmamalaki natin yung sariling pagmamalaki natin yung kung ano ang meron tayo na pinaghirapan natin guys. So yun, thank you, thank you mga best friends sa pag-subscribe ninyo ng ating channel at pag-click ng bell button. So ito pa pala, meron tayong mekaniko doon na nakausap na isa nating tropa, yung si Elder Rosiana, o siya nga si RUSI. Siya rin po tumatawag sa kanyang pangalan na siya daw ay RUSI. So sa Elder Rosiana, isa po yung mekaniko ng barko. Mekaniko po siya ng mga truck at jeep. Basta mga four wheels, mga big engine, kaya po nun gawin basta big engine. So tinanong ko siya kung kaya mo ba yung small engine. Sabi niya kaya, basic daw. Kaya in-interview natin siya. So nagkaroon ng mga iba-ibang mga ano doon na komento, iba-ibang mga batuhan ng mga comments sa ating pinost na yon. So ayun mga ka-best friend, at sana ay sa puso natin yung pagrespeto sa ating kapwa at sa bawat isa. So yun, thank you, thank you for watching mga ka-best friend. At yun, at papahinga na tayo. 1, 2, 3.